So, medyo malibo ang paano sabihin, like lines or boundaries para kung kung kahit anong wika like dun sa lalo na sa Visayas kasi na na nakita ko like maraming video tungkol sa like wika ng Pilipinas, ah, like dun sa Visayas yung karamihan wika na ginagamit nila technically ay Cebuano. Pero dun sa like Bohol, sa Siargao, ah, mga parte ng Mindanao, oo naman technically Cebuano pero, ah, nagsasalita sila ang dialect sa Cebuano kasi Cebuano ay ibang wika ng Tagalog.
Oo.
Pero it's malibo pa rin siya kasi maraming tao sinasabi nila, "Oh, Cebuano is a dialect of Tagalog." Pero medyo hi hindi naman po.
Teka lang, Kelly.
<laughs> I think it's mali.
Oo. Oh, teka lang Kelly, naiintindihan ko yung gusto mong sabihin, pero na-distract ako dun sa ginamit mong adjective. Baka hindi rin naintindihan ni Alex.
Oo.
Ah, Kelly, ang sasabihin mo malabo, hindi malibo.
Oh, malabo.
<laughs> Malabo, malabo.
<laughs> Malabo, oo.
Malabo 'yun.
Oopsies.
Ah, Alex, so
<laughs>
Mhm.
kumusta yung reaction mo sa sinabi ni Kelly? Sabi niya malibo, pero malabo 'yun ang ibig niyang sabihin.
Ah, millisecond lang sa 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 utak ko.
Ano?
<chuckles> Konti lang, milli millisecond lang tapos nag nag-move on na ako kaagad.
Millisecond. Naintindihin naintindihan mo na rin na ang ibig sabihin ni Kelly ay malabo?
Oo naman, oo naman. Mhm, malabo.
Oo, oh, Kelly, okey.
I iyon ay like salita parang what did I I I always confuse. Lupit, lapit, lipat, ano, maliban at laban, like I those are just words I Oo, mm, mhm.
Oo. Oo, tas labo, malabo. <chuckles> Oo, ganun ang Mabuhay! Welcome to Learn Tagalog with Aralin World. I'm Albine. I teach Tagalog language. In this episode, you are witnessing two of my wonderful students. They are Kelly and Alex. Kelly is an American, while Alex is an Australian. I worked with Kelly for about five years now, but with Alex for just over a year. In time for Buwan ng Wika, we are dedicating this video to you. To all my current subscribers, I honor you for staying this long. I know it has been a while since my last tutorial here on YouTube. But a few of you know that I'm never away. I've been teaching one-on-one in private. But today, I guess I'm back. If you are new in this channel, consider subscribing. I'm sure you will learn a lot from me, and from my old students, you will be one hundred percent inspired.
For the meantime, I'd like to warn you that most part of this video is spoken in Tagalog. Are you ready? Let's begin! Nature ng Tagalog, oo.
Mm.
Mm.
Anyways, ano pa? Oh, tungkol sa Bisaya, like ano pa, like Cebuano ay yung karamihan, ah, panggamit ng wika dun sa Visayas, pero may iba din, like Waray tsaka Hiligaynon, like may ibang wika under under Bisaya, ah, the yes, oo, oo naman.
Mm. Family. Mm. Mm.
Tapos kahit pagdating sa Hiligaynon, like narinig ko kailan lang na maraming tao sinasabi namin like, "Oh, they speak Ilonggo." Pero mali yun, Ilonggo ay para the para sa tao, Hiligaynon ay wika.
Totoo, Kelly, oo.
Ah, so m malabo yung, ah, the lines, the boundaries, yung definition.
Oh.
<chuckles>
Oo, hindi naman Kelly, nagkakamali lang yung mga lokal.
Hmm.
Kasi nga yung mga ganyang ano, paggamit ng terminology, ah, pang-academic siya 'di ba? Tapos alam mo naman yung mga lokal hindi naman rin masyadong, ah, maayos yung yung flow ng conversation nila o yung thought processes ng mga ta lokal.
Hmm.
So totoo yun kung ano man yung res yung source ng information mo na yung Ilonggo ay tao, yung Hiligaynon yung wika.
Mm.
Oo, 'no? Ah
Oo, akala ko wika 'yun, ah, Ilonggo.
Yung alin, Ilonggo? Ah
Ilonggo, Bacolod, Bacolod ay Oriental, Oriental.
Yung I Ilonggo.
Ilonggo.
Hindi kasi yung i iba rin naman yung yung lugar, hindi ba? Yung Iloilo yung city nila, main city, 'no?
Mm. Mhm. Ah. Anong bak
Oh, kaya
Like yung yung wika ng Hiligaynon at yung tao na Ilonggo, ah, like para yung isla ng Panay tsaka Negros Occidental, like yung parte ng Visayas.
Hmm. Mm, mm, mhm.
Oo, doon.
So, Bacolod, Iloilo, gano'n.
Hmm.
Oo, 'no? Kasi 'di ba isa pa ring isla yung Negros, interesting.
Hmm.
Mm, mm.
Alex, ah, familiar ah, na-map niyo na yung ano, yung location nun kung nasaan yung malapit sa West Philippine Sea at alin yung malapit sa Pacific Ocean.
Hmm. Mhm.
Ay kuha mo yung term ko na West Philippine Sea, yun yung sinasabing South China Sea.
<chuckles>
Hmm.
'No, sa Negros dalawa yung probinsya nila, hati siya, merong Occidental tsaka Oriental. 'No, yung Occidental yung nakaharap sa West Phili Philippine Sea, Occidental.
Mhm.
'No, oo, kasi yung Occidental ay West.
At, ah, Negros Oriental mas malapit sa Bohol at Cebu.
At saka Cebu, oo.
Mm.
Kaya di oo, yung isla na yun hati yung wika nila.
Like yung parte ng isla.
'No, yung Occidental yun yung sinasabi mong Hiligaynon, tama Kelly ang kanilang wika.
Mm, mm. Mm, oo, tama.
Kaya 'di ba Alex, hindi mo pwedeng sabihing Ilonggo yung mga nasa Negros Occidental.
Yung mga Ah, okey, yung mga tao.
Negrense ang tawag sa kanila. Negrense na ang salita nila ay Hiligaynon.
Ay, medyo nakakalito pa rin kasi depende sa tao na tinatanong mo or how would I say this?
Okey.
Depending on the person you ask. <chuckles>
Or kausap mo.
Depende sa kausap mo kasi kahit halimbawa may dalawang tao taga, ah, Negros, um, sila, like isa siguro, oh, like nagsasalita ako Ilonggo, pero yung iba hindi naman, like Ilonggo ay tao at yung wika ay Hiligaynon. So depende sa sa kausap mo, 'di ba?
Hmm. Depende sa kausap mo. No, oo, kaya kapag dapat, ah, hindi na kasi oo, hindi na nag-e-effort, hindi na nag-e-effort yung mga lokal na i-correct yung sarili nila.
Mm. Hmm.
Kaya gano'n. Oh, pero basta ang importante Kelly maganda yung resources mo na nakita mo yung gano'ng information.
Oh, uh-huh. <chuckles>
Oo, oo, tama ka. So, tama na dapat gano'n ang ano, ang agree ako dun sa sinabi mo. Alex, okey ka dun?
Hmm.
Ano yung comment mo dun?
<chuckles>
Oo.
Um, parang, um, nasa nineties pa yung iniisip ko.
Bakit?
Kasi, um, iniisip ko, um kung anong sinabi yu- um, yung magulang ko, um um ah, tinatawag nila mga tao, ah, halimbawa Ilo- Ilo- Ilokano yun or Bicolano yun, parang halo ha ha Hmm.
Mm. Oo. Oh, ah, ganito lang siguro ang masasabi ko Alex, kasi nga, ah, ang magulang mo hindi sila hindi siya lumaki, walang walang masyadong anong tawag dito, relationship or orientation pagdating sa Visayan group of island. So, nandun lang sila sa sa Luzon.
Ah, okey.
So, 'pag mga taga Luzon, parang general na yung sinasabi nila, "Ah, Bisaya 'yan."
Ah.
'Pag sinabing Bisaya lahat na ng mga 'no, naka-general siya.
Hmm. Mhm.
Gano'n.
Ah, okey.
Oh, make sense?
Makes sense.
Mm, like ngayong panahon sa tingin ko may, ah, hindi ko alam sa Tagalog but, ah, revitalization like sa sa local na wika, like so halimbawa dun sa dun dati panahon like siguro yung panahon ng magulang or yung nanay ko like, Oo, ah, medyo mali yung sinabi like, "Oh, lahat ay Bisaya, Bisaya ay isang wika, Bisaya ay dialect ng Pilipino."
Mm.
Pero ngayon panahon like lalo na para sa, ah, kabataan like gusto nila gamitin yung tamang salita or like or just paano sabihin, maging mas proud sa local wika, customs, kahit ano.
Oo. Oo, binabalik kasi ng mga kabataan ngayon, siguro mga millennials, at least mga millennials and yung mga susunod na generation, yung identity natin 'no, ano yung core ng pagka-Pilipino natin.
Hmm.
Yun ang tingin ko, para sa akin maganda yun, gusto ko yun.
Hmm, mhm.
Mm, iba kasi Kel ah, Alex nung mga panahon ng Gen X at saka mga mga parents ng mga Gen X gano'n nga.
Okey.
Kasi 'di ba una, ah, anong tawag dito, ah, yung information, yung yung flow ng information ay hindi masyadong ano, walang masyadong access to information yung mga tao.
Hmm.
At saka sa academic community hindi naman din na-correct na maayos. Kahit naman ngayon meron din akong ano, ah, tawag dun, question sa academic community kung paano nila ni-label yung mga wika.
Mm.
Isa pa rin 'yan yung ano yung, um, ano yung iniisip ninyo or tungkol sa Filipino versus Tagalog? Sige nga. <chuckles>
Um, may, ah, paano sabihin, nakikita ko maraming ibang, ah, palagay din para sa itong topic.
Oo.
Ah, kasi oo naman nakita ko like, oh, dapat dapat natin, ah, gamitin dalawang dalawang salita like Pilipino tsaka Tagalog maka- magkaiba sila. Pero may ibang palagay na, oh, hindi naman pareho sila like or magkapareho sila. Um, just li- hindi ko lang ko it's complicated.
Oo.
So ano?
Ano nga ba? Tanong natin si Alex.
<laughs>
Alex, ano yung yung pagkakaalam mo, Filipino versus Tagalog?
Ah. Sa Ah, okey, okey. Um, ang alam ko um, pero, um, medyo high level hindi malalim. Ang ang Tagalog parang malalim ng Tagalog, tunay ng Tagalog, pero Pilipino, ah, medyo halo-halo yung Spanish, um, English, o Taglish. Um At saka baka, um yung dahilan, um um, kung bakit may halo-halo ng English at saka Spanish kasi, um merong mga English words na walang equivalent sa Tagalog. Um, so yun ang, um Kakaintindi ko tungkol sa Filipino versus Tagalog.
Oo.
Parang Filipino ay, um, contemporary na sa ngayon.
Oo.
Pero Tagalog traditional, malalim, purong Tagalog lang.
Mm. At saka yung Tagalog na naka-link yun sa ethnic ethniti- ethnicity.
Ah.
Doon sa core na sinasabi natin, core ng, ah, tribe or sa ano ba yung tribong Tagalog, parang gano'n.
Mhm, mhm. Central Luzon.
So, 'pag puwede rin sabihin na, ah, yung Tagalog tao, tapos at the same time wika siya. 'No? So gano'n din sa Filipino sa ngayon contemporary sabi ni Alex, yung Filipino sa ngayon, Filipino, ah, wika, Filipino tao rin. 'No?
Ah.
Filipino tao.
O oo yata.
Okey.
Oo, Filipino, I'm a Filipino. Eh, pati sa doon sa atin local, sa motherland. Filipino puwedeng kahit babae ako, I'm a Filipino. Hindi ko hindi ko sasabihing I'm a Filipina.
Mm.
Oo, kasi dito naman sa U S nag o di kaya nag-iiba yung Filipino, Filipino.
Hmm, mm.
Pero tao, kahit babae accepted yun, "Oh, Filipino ako."
Mm.
Oh, pagkatapos sa colloquial, Pinoy ako. 'No? Yun tapos tao, tapos, ah ah, Alex kasi tayo parte tayo ng Gen X, 'no, alam pati ah, ko yung conversation natin sa mga magulang natin. Ah, dati, ah, sa academic yung yung at least dun na kasi ako nag-aral sa Pilipinas. Dati kasi nung nung grade school, ah, Pilipino, P I hindi F.
Mhm, Philippine.
Pilipino yun yung, ah, subject, course, asignatura sa Tagalog. Ah, ano yung anong schedule natin mamaya, ah, two o'clock ano yung aaralin natin? Magpi-Pilipino tayo, yun. So yun yung ano, yun yung dun namin inaaral yung grammar, gano'n, sa sa subject na Pilipino. So ka noong noong eighties, seventies, eighties, yung Pilipino wika at the same time tao rin.
Hmm.
Make sense.
Mhm.
Tapos 'di nga, yun yung fault nung ancestors natin. At least siguro influence ng American education yan. <chuckles> Kasi 'di ba yung mga Amerikano yung nag nag nag-establish ng education system sa atin, sa Pilipinas. 'No? So, ah, yun kaya sabi ko sa inyo basahin ninyo yung tungkol kay ano Kay Manuel L. Quezon.
Hmm.
Hmm.
Oo, nabasa niyo si Manuel L. Quezon, kasi siya
Ah, pinili pinili ko or sinubukan ko basahin yun, <chuckles> pero medyo mahirap yung unang, ah, link tungkol
Hmm.
Oo.
Mm.
sa Manuel purong Tagalog.
Ah, nahirapan ka ba Kelly?
Mhm.
Oh, sorry naman, sorry.
Oo, mm.
Oh, gusto ko ring i- idagdag na ano, dun nga nagkaroon tayo ng conflict, may Pilipino tapos may Tagalog.
Hmm.
'No, 'no, kaya doon nag-evolve yu- ah, nag-evolve, parang doon na naging complicated mula nung dineklara na, ah, ano ba yung wikang pambansa, ang sabi noon Pilipino. Pero yung Pilip- Tagalog, Tagalog yung yung pattern parang yun yung template ay Tagalog pero ah, tinatawag na wikang pambansa.
Mm.
Tagalog equals Pilipino nung time na yun.
Mm.
Sa ngayon yung sinasabing Filipino, yun yung sinasabi ni Alex na evolved version, contemporary. Sinasama na yung ibang mga salita 'no, may English, may Spanish, sinasama na rin yata yung mga mga salita ng Visayan din. Kaya sabi ni ano, Gavin, ewan ko kung na-meet niyo na yung isa kong estudyante si Gavin. Ang orientation niya, family niya is mga Visayan din. Sabi niya, "Oh, yung salitang bana," sabi niya, "nasa Filipino dictionary na yun," sabi niya. Hindi ako makapaniwala, kasi yung bana sa Visayan ay asawa.
Hmm.
Sabi ko, "Bakit naman, eh, Tagalog kasi ako may salita namang asawa, pero bakit isasama pa yung bana?" So mga gano'n nagiging complicated para sa akin.
Hmm.
Ang isa pasensya rin ako nagsasalita. Ang is 'di ba sa Tagalog yung asawa wala siyang gender.
Hmm, mm.
Asawang babae, asawang lalaki 'no. Sa Visayan yung sabi ni Gavin, ewan ko kung tama kasi hindi din naman Visayan yung primary language ni Gavin. Ah, tinanong ko lang siya, "'Pag sinabing bana ba ano yun, pwede rin bang sabihin sa babae?" Sabi niya, "Hindi, sa lalaki lang daw yung bana."
Ah.
Tapos 'pag asawa na yata, babae, asawa, mga gano'n. So complicated lalo. <chuckles> Oh, okey.
Hmm.
Oh, sige kayo naman mag-comment.
Um, oo, may alam ko may ibang salita mula sa ibang wika sa Pinas or ng Pinas like na dinag- dinagdag nila dati sa like Filipino language, like halimbawa yung salita "ading," like ibig sabihin like little sibling, like Ilocano, ah, siya yata, I think.
Mm, oo, Ilocano yun.
Ah, pero normal para sa mga like kabataan, ah, gamitin, "Oh, that's my ading, ading," like pero hin- siguro hindi nila nalalaman na, oh, Ilocano yung salita, hindi naman Tagalog.
Oo. Oo.
<chuckles>
Oo, Ilokano yung pinanggalingan nun, hindi ba? So para bang ano, hmm, may plus sa Ano yun, parang medyo may positive ano result din yun 'no, yung gano'n.
Mm.
Kasi parang kasi nga yung isla natin, ah, archipelago, kapuluan, Alex, archipelago, kapuluan.
Hmm.
Yung kapuluang, ah, Pilipinas, ah, ah, 'di ba naturally, tribo-tribo 'no, hmm, grupo-grupo 'no, o Tagalog, o Ilokano, o Bicolano, o Bisayan. Gano'n ang mga major ano, grouping natin, 'di ba? Oh, siyempre isasama mo na rin yung Kapampangan, iba pa yun.
Mhm.
So, parang parang nagiging ano, inclusive, ah, tama, exclusive, nagiging exclusive lang kapag gano'n yung mentality natin. "Oh, Tagalog lang ako, ikaw, hmm, Ilokano ka, ay hindi ka parte sa ano namin, kultura namin." May gano'ng ano, ah, ah, yung mga nakaraan na generation natin. Pero siguro ngayon yung idea ng bakit bakit, ah, nag-evolve yung wikang Filipino para maging inclusive na buong buong citizen o mga, ah, buong lahat ng mga Pilipino mula mula Luzon hanggang Mindanao or narinig niyo na ba yung salitang mula Aparri hanggang Jolo or mula Batanes hanggang Sulu?
Hmm.
Okey.
Oo, alam niyo kasi yung Batanes yung pinakang north, hindi ba?
Mm.
Hmm.
Yung Sulu yung pinakang south. Mula Batanes hanggang kaya, ah, kailangan yung mag pagiging Filipino natin, ah, kung taga Mindanao ka, Filipino ka pa rin. Kung taga Bicol ka, Filipino ka rin. Kuha niyo? Pero Alex at Kelly, maganda rin na kahit nasa isang bansa tayo at isa lang din naman yung yung anong tawag natin, ethnicity natin.
Mm, hmm. Hmm.
Mhm.
Ah, pwede rin naman nating ano, yung, ah, anong tawag dun, palaguin or cultivate siguro 'no, cultivate ang magandang term.
Hmm.
Yung core vo core, ah, na wika. Ang core na wika ko ay Tagalog. Ang core na wika ng mga magulang ni Alex, yung isa sa magulang ni Alex, Bicolano. Ang core na wika nung isang magulang ni Alex, Ilokano. So maganda rin na yung Ilokano na wika, ah, inaaral or sinasalita rin natin.
Make sense?
Mhm.
No?
Mm.
May comment?
May may tanong ako para kay Teacher Albine.
Sige na.
Um, so dun sa Marinduque nung bata ka pa, anong like may ibang wika, ah, mal mal how to say this, besides bukod bukod sa Tagalog dun sa Marinduque or purong Tagalog dun?
<chuckles>